Good morning guys. So meron tayong uh, bubuksan ngayon na abscess na nakuha natin sa herd. Uh, ang masama, nasa milk vein siya, nakatapat sa milk vein. So bubuksan natin. Lalagyan natin ng uh, iodine sa loob para maghilom yung sugat. So meron ako nakuha ngayong umaga, ayan. So bubuksan natin yan. So gagawin natin, gagamitin natin tong needle, magamit natin sa panghiwa. So tinalian ko na yung paa kanina para hindi siya sumipa, baka maabot ang kamay ko. Isa lang guys. So iiwain natin dito. Matalim kasi ito eh. Karayom. Lalagyan natin siya ng butas. So kumpirmado nga na siya ay abscess. So ayan. Tumutulo na ang abscess niya. So ang gagawin natin ay gagamutin natin to ng intracillin. Wala akong uh, blade para panghiwa. So ang ginamit ko ay karayom lang. So napakadami. Ayan, oh. So iniwasan ko na mahiwa yung dahil nakatapat siya sa milk vein. Milk vein. Ito, ito. Milk vein ito. Ah, baka tamaan at puro dugo ang lumabas. So gagawin natin, uh, i-drain natin ito. Ayan o. Yan ang sugat. So bibigyan natin ng iodine sa loob. Ayan ang iodine. Tapos i-drain natin. Sada. Dami lumabas. Tapos hahayaan natin yung iodine sa loob. Bukas ng umaga, pagbalik niya, hugasan natin tubig. Tapos lalagyan uli ng iodine. Kailangan yung butas hindi siya magsara. So okay na yan. At uh, palagay ko hindi yan magsasara. So ganyan lang kalaki ang butas. So kaya ako binutasan dito ay para paghiga niya hindi madumihan yung sugat. Kasi pag dito ang sugat, pag humiga, malalagyan ng dumi. So magkaka-infection siya. So okay na yan. So lagyan natin ng uh, intracillin sa muscle. Well done.
Okay. Zelda. Tapos, pipinturahan natin siya ng pula. So, mag-i-stay siya sa penicillin hanggang sa matapos ang withholding. Ang date ngayon ay six. So, release na siya. Alright.